Ano ang layunin ng ating buhay pananampalataya? Ito ay ang makamtan ng buhay na walang hanggan. Tama. Paano natin makakamtan ng buhay na walang hanggan? Ano ang sinasabi ng salita ng Diyos? Basahin natin ang Ephesians chapter 2 verses 8 and 9, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili, hindi ito bunga ng inyong mga gawa kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Amen. Sinasabi po na ang kaligtasan ay kaloob ng Diyos at hindi bunga ng ating mga gawa kaya wala tayong anumang pwedeng ipagmalaki sa Diyos. At sinasabi dito na tayo ay naligtas dahil sa pananampalataya. Kaya naman paano tayo magkakaroon ng pananampalataya? Basahin natin ang Romans chapter 10 verse 17, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Amen. Sinasabi po ng salita ng Diyos na upang tayo ay magkaroon ng pananampalataya ito ay magmumula sa pakikinig ng salita ng Diyos at pangangaral tungkol sa ating Panginoong Hesus. Kaya ipinapakita po sa atin ng salita ng Diyos na napakahalaga na tayo ay nakikinig ng salita ng Diyos upang tayo ay magkaroon ng pananampalataya. Kaya naman upang atin mapakinggan ang salita ng Diyos. Muli, we invited everyone for free online Bible study, The Theology for free. Comment I'm interested. For update please follow, like, comment and share. Thank you.